Nito lamang Martes, itinampok natin dito po sa twenty-four Oras ang magkakaanak na nasabugan sa gitna ng pagkakabit nila ng L P G tank sa Taytay, Rizal. Agad na nakipag-ugnayan ang G M A Kapuso Foundation sa pamilya para magpaabot ng medical assistance. Pero dahil sa malubha nilang kondisyon, kinakailangan pa po nila ng inyong tulong.
Tila bangungot sa pamilya Bernardino ang nangyaring malakas na pagsabog sa kanilang tindahan sa San Juan Taytay Rizal nito lamang March twenty-eight. Nalapnos kasi ang mukha at iba pang bahagi ng katawan ng may-ari ng tindahan na si Marivic, anak nitong si Ivan at pamangking si Jairo. Nagkaroon ng pagsabog habang ikinakabit ang bagong biling L P G tank.
Ay sabi daw ng misis ko, palitan mo na yan. Ganon din yung anak ko si Ivan, papalitan mo na yan kasi depektibo yan. Pagbukas niya mo, bigla may sumirit, ayun na, sumabog na.
Ganun na lang ang awa ng magkapatid na sina Aviel at Ivy sa sinapit ng mga kaanak, lalo na ng kanilang inang si Marivic. Noong nakaraang taon lang kasi, na-diagnose ito na may ovarian cancer at sasailalim pa lang sana sa chemotherapy.
Nung nakita ko po yung kalagayan, mami ko po, hindi ko po kaya.
Critical pa rin ang kondisyon ng tatlo sa intensive care unit ng East Avenue Medical Center.
Yung percent burn of the patients range from thirty to forty percent. Kita namin is they had signs of inhalational injury. We had to do bronchoscopy, which is ano, sinisilip yung um, airways to check if may sunog sa airways.
Kaya bilang tulong, nagbigay ang G M A Kapuso Foundation ng mga kinakailangan nilang gamot at supplies. Samantala, iniimbestigahan na rin ng Bureau of Fire Protection ng Taytay ang nangyaring insidente. Paalala nila,
Pag bumili po kayo ng bagong L P G, ugaliin po natin i-check lagi ang ating hose ng tubig na may sabon at ating bulb. Paikutan po natin, i-on po natin ulit ang kanyang bulb dahil pag may singaw siya, bumubula po ito.
mga kapuso, mahaba-haba pa pong gamutan ang kinakailangan ng pamilya Bernardino, gaya ng skin grafting procedure. Sa mga nais tumulong, maaaring magdeposito sa aming bank accounts o magpadala sa Cebuana Lhuillier. Pwede rin online via GCash, Shopee, Lazada at Globe Rewards.